Ito, nahulog pa. Pag nahuli ko to, pogi ako. Si Mister Crab. Oh. Ay! Ang sama ng pakiramdam ko ba? Parang kailangan ko ng isugod. Isugod sa pinakamalapit na vacation house o kaya sa El Nido, Palawan ba? <laughs> Yo, what up mga kuys? Kumusta? Feeling nyo ba deserve na rin ng uh, isang bakasyon? Ala, ganun talaga. So, ang ganda sana nung panahon, ano, kalmado. Kaso umikot tayo kanina pero wala tayong nakuha. Pero hindi ibig sabihin nun, wala na tayong gagawin ngayong araw. Kaya samahan nyo akong balikan ng isa sa pinakaunang video na nagawa natin dito sa ating tambayan at ating alalahanin ang mga memories ng araw na yan. Alright, let's go! Isang malawak na ilog yan, na daanan talaga ng mga barko. Yan o, oh, kita nyo. Mga bangka, ang lapad niyan. Pero ang iispatan natin ngayon, dito lang tayo sa gilid. Kasi may nakita ako mga maliliit na isda dito eh. Yung mga isang dangkal lang yung laki ba. Maganda yung pang bait fish, pamain sa mga predator. Diyan, dyan lang sa gilid na yan. Tapos pakita ko sa inyo yung setup natin. Simple lang yung setup natin ngayon. Traditional na setup lang. So, floater, tapos may maliit na sinker, tsaka maliit na hook. Yan. Yan lang. Pain natin, ito pa rin. Traditional na bulate pa rin. So dito dapat dahan-dahan lang tayo maglalakad. Kasi malinaw yung tubig. Tapos yung mga isda, nandyan lang sa ibabaw. Ewan ko lang kung makikita nyo. Pero nandyan yung mga isda, ikita eh. So pag mabilis tayo maglakad o maingay, maririnig, maki, ma, ano na sila, matatakot na yun. Ngayon magda-dive na sila pa ilalim. Hindi na natin sila aabutan. Kaya dahan-dahan lang tayo. So dito, ingat-ingat lang kasi kita nyo naman pag nalaglag ka dyan, swimming ka na talaga. Tapos pag may dumaang mga barko pa, alon talaga yan ng malaki-laking alon. Kaya may, pag, may chance na mabasa ka rin. So hanapin natin yung isda, natahimik lang tayo. Gayahin natin si Mark. Si Mark na tahimik lang. <laughs> Nakuha na naman yung pain natin. Kailangan gandahan natin yung paglagay. Sulpak lahat. Yan. Dito lang sila eh. Fish on. Ito nahulog pa.
Busit! <laughs> Bawi, bawi. So, natakasan tayo nun ah. Fish on na yun eh. Yun, huli na guys oh. Wala na, fish on na talaga to. Hmm, bago pa mahulog ulit. Ah, para siyang bangus ulit. Ang bait fish. Ay! Hirap hawakan. Yan. Pa natin kung makahuli pa tayo ulit. Kaya, kinakagat na ulit. Ah, nakuha yung bulate. Ang galing. Fish on mga kuys. Pangalawa. Medyo. Ay! Medyo malaki to. Ay! Makakawala pa yata. Medyo malaki to kaysa sa una. Tignan nyo naman. Oh, sige. Di ba pinagpag lang yung sapo natin. Medyo malaki to. Ay. Hmm. Ayan! Ang likot-likot mo! Hmm. Napakita ko nga kita eh. Ayan, oh. Di ba? Tara, balikan pa natin yung mga friendship niya dun. So, meron tayong dalawang nahuli. Sana dagdagan pa natin. Fish on na naman, pangatlo na to. Hmm. Diba? Diyan ka muna. Hayaan ka muna tumalon dyan. Kagatan eh. Hindi nila ma hindi natatapat sa mukha nila eh. Kailangan matapat sa mukha eh. Kaya tayo ito sinusubukan pa eh. Alam mo yung pagdikit nila rin sa pain, dadapit lang to sa alis sila ulit. Yun yung nangyayari ngayon. Hindi talaga nila tinitake. Pero ito huli eh. Diba? Isang magandang strike lang. Diba? Caught on cam. Hindi nga at tinitisipat nila kung maganda ba yung bulati. So pang ano na to? Pang apat na to mga kuys. Hmm. Tara, balikan natin yung mga tropa nito. Sinong relate dito? Yung kagatan na tapos nabu nabuhulang ka.
Anak ng pusa. Nandun na yung mga isda, ikaw na lang hinihintay, tapos nagbuhol, nagkabulbul pa yung rig mo. O eh, de wow, pagbalik mo ron, wala na yung isda, di ba? Anak ng pusa. Ano mga kuys, naniniwala ba kayong kaya yung manghuli ng uh, crab gamit ang uh, taw-taw, pamingwit? Subukan natin ah. Pag nahuli ko to, pogi ako. Ah? Ano, deal? Pag nahuli ko, pogi ako ah. Oh. <laughs> Fish on. <laughs> Crab on. Si Mister Crab. Oh. Oh. Brown crab. Ewan ko kung nakakain to. Pero mukhang hindi. Kasi ito <laughs> yung itsura. So balik natin siya. Bye, bush! Medyo, medyo maliit to pero okay na to. Pampain lang naman natin yan eh. Guys, tignan yung alon. Napalapit yung alon dito. So, kaya pag tataw-taw ka na ganyan, tapos may dumaang barko, ganito mangyayari. Whee! Diba? Ay! Diba? Wala na. Bulabog na yung isda. <laughs> Ano huli yung isda dyan? Oo. Oh. Alon, alon na. Ito yung version ng ano, Boy Bulabog. Hmm, wala na. Yan lang yan, pag may dumaang barko, reset ka talaga. Reset lahat. Hanapin mo na naman yung target mo. Pero yung pain mo nandiyan pa rin. Pero pag gano'n, ingat lang, hawak ka lang nag-iingat kasi baka masama ka rin sa alon. Hulog ka sa dagat. So yan, bilangin na natin yung mga nahuli natin. So isang klase lang yung mga nahuli natin ngayon. Parang, ayan, yung karpa nila yata to. O parang uh, banak. Bangus. Ah, uh, pwede. Hindi ko alam. Basta, yan, bilangin natin. So, isa. Parang yan yung pinakamalaki eh. Hindi ito. O parang yan nga. Dalawa. So may sugat siya. Kaya, tatlo.
Apat. Ayan, wala yung tatlo na yan, yan na yung pinakamalalaki nila. Ayan, may isang dangkal siguro. Ayan. Yung iba, maliliit na lang to. Four, five, six. So yan, nahinga-hinga pa. So ang balak natin gawin dyan, pangpain lang talaga. So bait fishing lang. Basta sa maliit, ganito kalaki, pwede mo lang ipain ng buo to eh. Ilalagyan mo lang ng pang catfish hook dito sa ulo niya. Kasi yung ulo yung pinakamatigas na part. So dyan dapat. Pwede rin sa buntot. Pero ako sa ulo ko naglalagay. Kasi itong malalaki siguro, ano to eh, chop bait. Siguro sa ganito kalaki, one, two, three, mga apat na piraso na hati pwede nyo gawin. Kasi pag malaki masyado, mahirap na ipain yan eh. Pero kung kumakain naman kayo ng isda, pwede naman siguro kainin to. Siguro ang bigat niya, uh, higit isang kilo na rin to sa anim na piraso. Hanggang sa palengke, parang ano, sandaan tumpok ko, sige, eighty na lang. Yun, nawala na yung kagatan nila eh. Sumama na rin yung panahon, lumakas na yung hangin, tapos malamig na din. Kaya okay na yun, nakarami na rin naman tayo ng nahuli. Hindi naman kailangan sobrang daming huli, tsaka hindi naman kailangan sobrang laki. Ang importante dyan, nakapag-fishing ka kahit maiksing oras, nabigyan mo ng time yung sarili mo na mag-enjoy. Yun naman sense ng fishing, ma-enjoy mo. May kanya-kanya naman tayong hilig, diba? Iba nagbabike, iba nagmumotor. Tayo dito tayo napunta sa fishing. So yun ang importante, na may distract mo lang yung isip mo sa mga sa mga seryosong bagay ba. At least mabigyan mo yung time yung sarili mo na maging masaya.
Bang! O, di ba? Hindi tayo zero? <laughs> Mga kuys, hindi naman masama lumingon sa past, no? Meron nga ako nabasa, bakit daw mas malaki ang windshield kaysa sa rear view mirror ng sasakyan? So, ang paliwanag daw dyan, kung ang pag-uusapan ay perspektibo ng buhay, ang windshield daw ang uh, nagre-represent bilang uh, present at future. Kaya dyan tayo dapat mag-focus. At ang rear view mirror naman, yan yung past. Kaya sisilip-silipin lang natin sila minsan kasi nandyan ang mga memories at experiences natin. Masakit man yan o masaya, lahat ng yan ay magbibigay ng lesson sa atin para harapin ang ating present at future. Alright? Maraming salamat sa pagtambay mga kuys at sa pagsama sa akin sa panonood. <laughs> Sabi nga nila mga kuys, it's not a bad life, it's just a bad day. Kaya bawi na lang bukas. Matsalab mga kuys. Adios!
Yo mga kuys! Naranasan nyo na bang matibo o masting ng isang catfish? Ingat-ingat po mga sir, dahil ayon sa pag-aaral, ang mga catfish ay may abilidad na makatibo sa pamamagitan ng mga spines sa kanilang katawan na matatagpuan sa kanilang mga pectoral at dorsal fin na nagtataglay ng mga toxins na may dermonecrotic, edemogenic at vasospastic factor na nagbibigay ng sobrang sakit, pamamaga at kuminsan ay lagnat sa mga biktima nito. Sa Pilipinas, may isang uri ng hito na endemic lamang sa isla ng Luzon. Ito ang Manila Sea Catfish o kanduli na una na diskubre ng isang French zoologist noong eighteen forty sa mga katubigan ng Maynila.
Na di gaya ng normal na hito, ito ay nagtataglay ng tatlong spines o tibo sa kanilang katawan na kayang magbigay ng matinding sakit sa mga biktima nito. Isa pang nakakabilib na abilidad ng isdang ito ay ang kakayahan nitong mabuhay sa tubig alat, brackish water at kahit sa tubig tabang.